Sapagkat sa ganitong hangarin, kaya ako umakyat sa mga pader ng lungsod na ito upang malaman ninyo ang pagparito ni Jesucristo, na anak ng Diyos, ang Ama ng langit at ng lupa, ang lumikha ng lahat ng bagay mula pa sa simula.
Panain!
At siya ay isisilang ni Maria sa lupain ng ating mga ninuno. At upang malaman ninyo ang mga palatandaan ng kanyang pagparito, sa layuning kayo ay maniwala sa kanyang pangalan.
Ano ang nais ng Panginoon na gawin natin?
Hahayo ako at gagawin ang mga bagay na ipinag-uutos ng Panginoon. Huwag mo kong pagsabihan! Bata ka lang!
At sinabi ng anghel sa akin na marami ang makakakita ng higit na mga dakilang bagay kaysa rito upang huwag magkaroon ng kawalang paniniwala sa mga anak ng tao. At hindi lamang ito, magkakaroon pa ng maraming palatandaan at kababalaghan sa langit. At ito ay sa layunin na sino mang maniniwala ay maliligtas.
Atin siyang alalahanin at isantabi ang ating mga kasalanan.
At ang sino mang hindi maniniwala,
Magpakita ka ng palatandaan.
isang makatarungang kahatulan ang ipapataw sa kanila.
Sasagutin ng Panginoon ang ating panalangin ayon sa ating pananampalataya.
Kanyang ibinigay sa inyo na malaman ninyo ang mabuti sa masama, at kanyang ibinigay sa inyo na kayo ay makapamili ng buhay o kamatayan. Tandaan, mga kapatid, na ang sino mang masawi ay masasawi sa kanyang sarili, at sino mang gagawa ng kasamaan ay ginagawa ito sa kanyang sarili. Kayo ay malaya. Kayo ay pinahintulutang kumilos para sa inyong sarili. Sapagkat masdan, binigyan kayo ng Diyos ng kaalaman at ginawa niya kayong malaya. At tunay na yamang buhay ang Panginoon, ang mga bagay na ito ay magkakagayon.
Alam kong si Jesucristo ay paparito.